Huwag lang puro adobo dito sa iyong manok. Pakpak ng manok nga pala to. So, ang gagawin natin dyan, hugasan natin yan. At saka kung meron pang ibang mga balabalahibo ay alis-alisin na natin yan. Hugasan lang ng mabuti at patuluin. So, dito na tayo sa ating sangkalan. Tingnan nyo naman. Ayan, hihiwain ko lang yan. Paghahatiin ko lang. So, sa dalawang parte, kada pakpak na yan ay hihiwain ko lang sa dalawa. Ilagay na natin dito sa ating bowl. Tapos, lagyan natin ito ng garlic powder, asin, paprika. Pwede rin kayong gumamit ng smoked paprika, curry powder. Opo, lalagyan po natin yan. At medyo madaming pagkakalagay natin yan. So, itong ating durog na paminta, onion salt, rice flour. So, tansya-tansya lang sa rice flour, konting-konting tubig, tapos mix-mix lang natin. So, tansya-tansyahin natin yung lapot ng ating coating dyan para naman makita natin kung kailangan pa nating dagdagan ng rice flour or harina or cornstarch. Ayan. So, mix-mix na natin. Kapag kaganyan, makikita nyo, dumidikit na yung konting coating dyan, ay pwedeng-pwede na yan. Ibabad muna natin at maghiwa na tayo dito ng ating sibuyas. Gantong paghihiwa, yung saktong panggisa lang. At itong ating green onion. Hiwain lang din natin ito ng maliliit. At ang ating bawang. So sa bawang, dalawang piraso pala ng head yan. Tapos yung isa, didikdikin at babalatan, yung saktong panggisa. At yung isa ay buo lang. Yung may balat pa, pwede may balat or pwede nyo ring balatan. Basta buo lang na butil. Ayan. So ready na tayo. Dito na tayo sa ating kawali. Maglagay lang ng olive oil, mantika, kayo nang bahala, butter. Tapos tunawin lang natin dyan. Kapag ka natunaw na, idagdag na natin dito yung ating sibuyas. Mix-mix lang natin. At itong ating bawang, mix-mix pa rin natin para lumabas yung aroma niyan. Tapos lagyan natin ng salt at syempre, pampasarap, pampalinamnam itong ating all-purpose cream. Kayo nang bahala kung anong brand ang gusto nyong gamitin. Haluin lang natin yan pero low heat lang. Tapos lagyan natin ng garlic powder, parsley, thyme. Ayan. Tapos ground black pepper. Halu-haluin na natin. <laughs> Konting halo-halo lang at pag kumulo na, itabi mo na yon. Dito na tayo sa isang kawali. Magpainit tayo ng mantika at iprito na natin itong ating mga pakpak ng manok. <laughs> Pagka nag-golden brown na katulad nito ay pwede na yan.
Hanguin na natin at pwede na nating ilagay dito sa ating paper towel. Tapos rest lang natin around two minutes at iprito natin ulit para naman ma-achieve natin yung lutong na gusto natin. Yung malutong sa labas tapos sa loob ay juicy-juicy pa rin. Tapos idagdag na natin pala itong at garlic na buo. Huwag kayong mag-alala, talagang itong garlic natin ay talagang napakasarap papak-papakin kasama itong ating pinritong manok. Ayan. So, ganyan lang yung pagkakaprito, pati garlic natin. Ihilera na natin dito sa ating serving plate. O, diba? Ang sarap lang tingnan. Ito talaga, ang sarap papak-papakin. Hindi pa nga luto yung kanin namin, halos paubos na yung ulam namin dahil tong mga chikiting talagang pinapapak-papak na nila. <laughs> O, diba? Kung nag-enjoy ka naman dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. O, diba? Ang lutong lang. Isawsaw na natin dito sa ating masarap at creamy sauce. Bye-bye! O, diba? Ang ating bawang. Yummy!